Nagtataka ka din ba kung paanong nalalamangan ng mga introvert ang ibang tao kahit na ang buhay nila ay tila boring o hindi nakaka-inspire? Ang sikreto ay nasa kanilang natatanging kakayahan na yakapin ang pagkabagot at gawin itong isang kalamangan. Bagamat ang karamihan sa mga tao ay natatakot sa monotony, nakikita ito ng mga introvert bilang isang pagkakataon upang bumuo ng disiplina, pinuhin ang kanilang focus at pasiklabin ang pagkamalikhain. May mga nakakagulat na paraan kung paano nalalampasan ng mga introvert ang iba sa pamamagitan ng paggamit sa pagkabagot upang maging produktibo at makamit ang mga kahanga-hangang resulta. Tara at tuklasin natin kung paanong ang kanilang tahimik na katatagan ay nagreresulta sa mga hindi pangkaraniwang tagumpay. Narito ang mga paraan kung paano nagiging mahusay ang mga introvert kahit boring sila. Number 1. Ginagawa nilang malalaser focus ang pagkabagot. Para sa mga introvert, ang pagkabagot ay hindi isang kaaway, ngunit isang pagkakataon na sumisid ng mas malalim sa kanilang mga gawain. Kumpara sa karamihan na humihina ang atensyon sa paulit-ulit o boring na mga sitwasyon, ang mga introvert ay sumasandal sa katahimikan at ginagamit ito bilang isang tool upang patalasin ang kanilang focus. Sa halip na labanan ang pagkabagot, niyayakap nila ito. Naghahanap ng mga paraan upang hatiin ang mga gawain sa mas maliit at mas manageable na mga bahagi na nagpapanatili sa kanilang engagement. Ang matiyagang focus na ito ang nagbibigay daan sa kanila na maging mahusay sa mga lugar na nangangailangan ng matinding konsentrasyon, tulad ng paglutas ng problema, pananaliksik o mga malikhaing hangarin na nagbibigay sa kanila ng natatanging kahusayan sa pagiging produktibo. Number 2, na master na nila ang kapangyarihan ng pag-uulit. Nauunawaan ng mga introvert na ang karunungan ay madalas na nakukuha sa pag-uulit, kung saan maraming tao ang naiinip o nababagot. Kung ito man ay pagsasanay ng isang kasanayan, pagpapahusay ng isang craft o pagbuo ng kadalubhasaan sa kanilang larangan, ang mga introvert ay umuunlad sa mga kapaligiran na nangangailangan ng patuloy na pagsisikap sa paglipas ng panahon. Nakikita nila ang pag-uulit hindi bilang isang pasanin, ngunit bilang isang landas sa kahusayan. Ang kakayahan na ito sa pag-uulit at pagpino ng kanilang kasanayan ang nagbibigay daan sa kanila na makamit ang mga antas ng kalidad at accuracy na maaaring hindi mapansin ng iba sa kanilang pagmamadali sa buhay. Number 3, ginagamit nila ang downtime para magmuni-muni at mag-strategize. Kapag dumating ang pagkabagot, hindi ito nakikita ng mga introvert bilang nasayang na oras. Sa halip, itinuturing nila ito bilang isang mahalagang sandali para sa pagmumuni-muni at pagpaplano sa sarili. Habang ang iba ay maaaring humingi ng agarang distractions, ang mga introvert ay ginagamit ang mga pagkakataon na ito upang muling suriin ang kanilang mga layunin, mag-brainstorm ng mga malikhaing solusyon o i-map out ang mga susunod na hakbang sa kanilang mga proyekto.
Ang strategic na paggamit ng downtime na ito ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling nangunguna. Tinitiyak na ang kanilang mga aksyon ay sinadya at naaayon sa kanilang mga pangmatagalang layunin. Ang kanilang kakayahang gumamit ng mga tahimik na sandali para sa makabuluhang pag-iisip ang nagbibigay daan sa kanila sa competitive na kalamangan sa parehong personal at propesyonal na mga konteksto. Number 4, nililinang nila ang pasensya sa pamamagitan ng pagkabagot. Ang pasensya ay isang bihira ngunit makapangyarihang katangian at ang mga introvert ay natural na nililinang ito sa pamamagitan ng pagyakap sa pagkabagot. Sa halip na maghanap ng agarang kasiyahan, tinitiis nila ang mabagal na grind ng mga nakakapagod na gawain na may kalmado at composed na attitude. Ang pasensya na ito ang nagbibigay daan sa kanila na maging matyaga sa mga sitwasyong maaaring nakakabigo para sa iba, tulad ng mga pangmatagalang proyekto, masinsinang pananaliksik o komplikadong paglutas ng mga problema. Sa paglipas ng panahon, ang kakayahang ito na manatiling matatag at consistent ay nagiging isa sa kanilang pinakamahalagang asset, nagbibigay daan sa kanila na malamangan ang kanilang mga kapantay. Number 5, pinalalakas nila ang disiplina sa sarili. Ang pagkabagot ay madalas na sumusubok sa disiplina sa sarili at ang mga introvert ay nangunguna sa larangang ito. Meron silang likas na kakayahan upang malampasan ang mga boring na sandali nang hindi nawawala ang kanilang mga layunin. Habang ang iba ay maaaring abandonahin ng isang gawain kapag ito ay nakakabagot na, ang mga introvert ay nananatili dito. Alam nila na ang consistent na pagsisikap ay humahantong sa makabuluhang mga resulta. Ang kanilang disiplina ang nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang momentum kahit na ang motivation ay humihina. Tinitiyak ang matatag na pag-unlad at mas mataas na posibilidad na magtagumpay. Number 6, iniiwasan nila ang bitag ng mga distractions. Sa mundong puno ng patuloy na paggagambala, ang mga introvert ay may likas na pagtutol sa ingay. Kapag dumating ang pagkabagot, hindi sila yung nagsuscroll lang sa phone, hindi nila kinakailangan ng pakikisalamuha o iba pang mga unproductive na aktibidad. Sa halip na nanatili silang grounded at nakatutok, china-channel ang kanilang enerhiya patungo sa pagkumpleto ng kanilang mga gawain. Ang kakayahang ito na labanan ng mga distractions ay nakakatulong sa kanila na mag-conserve ng kanilang oras at atensyon, nagbibigay daan upang makagawa ng higit pa habang ang iba ay naliligaw sa mga panandaliang entertainment o panlabas na mga stimuli. Number 7, ginagawa nilang katalista para sa creativity ang pagkabagot. Ang mga introvert ay likas na introspective at ang pagkabagot ay madalas na pumupukaw sa kanilang imahinasyon. Kapag tumahimik ang panlabas na mundo, nagiging palaruan ng kanilang isip para sa mga bagong ideya, malikhaing paglutas ng problema at makabagong pag-iisip.
Ginagamit nila ang mga sandaling ito ng katahimikan upang galugarin ang hindi pa natukoy na mga teritoryo. Ito man ay pagbe-brainstorming ng mga bagong diskarte sa isang proyekto, pagko-conceptualize ng mga malikhaing ideas o simpleng pag-iisip ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang trabaho. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa pagkabagot bilang isang creative incubator, ang mga introvert ay kadalasang gumagamit ng mga ideya at solusyon na hindi naiisip ng marami. Number 8, bumubuo sila ng mental resilience sa pamamagitan ng monotony. Ang kakayahang magtiis sa monotony ay isang tanda ng mental resilience at ang mga introvert ay mahusay sa lugar na ito. Naiintindihan nila na ang pagkabagot ay isang hindi maiiwasang bahagi ng buhay, kaya sa halip na labanan ito, ginagamit nila ito upang palakasin ang kanilang pagtsatsaga. Ang katatagan na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga mahihirap o nakakapagod na sitwasyon ng may husay. Ito man ay pagharap sa isang komplikadong mga assignment, pagtitiis sa isang mabagal na araw sa trabaho, o pamamahala ng mga pangmatagalang responsibilidad. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang kakayahang manatiling compose sa harap ng monotony ang nagtatakda sa kanila bilang mga individual na kayang umunlad sa anumang sitwasyon. Number 9, nananatili silang nakatuon sa mga pangmatagalang layunin. Ang mga introvert ay may likas na hilig sa pangmatagalang pag-iisip na tumutulong sa kanila na manatiling nakatuon sa kanilang mga layunin kahit na ang paglalakbay ay boring. Hindi nila hinahayaan na ang pagkabagot ay maantala ang kanilang pag-unlad o makagambala sa kanila mula sa mas malaking layunin. Sa halip, ginagamit nila ang mga sandaling ito bilang mga pagkakataon upang ipaalala sa kanilang sarili ang kanilang layunin at ayusin ang kanilang mga diskarte kung kinakailangan. Tinitiyak ng hindi natitinag na pagtuon na ito sa mga pangmatagalang layunin na patuloy silang gumagawa ng consistent na pag-unlad, habang ang iba ay maaaring mawalan ng interes o sumuko ng maaga. At number 10, ginagamit nila ang pagkabagot para sa personal at propesyonal na paglago. Ang pagkabagot ay madalas nakaakibat ng pag-iisa at nakikita ito ng mga introvert bilang isang pagkakataon para lumago. Gumagamit sila ng mga tahimik na sandali upang mamuhunan sa kanilang sarili. Ito man ay sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga bagong kasanayan, pagpapalalim ng kanilang mga kaalaman o paggawa ng mga personal na proyekto. Tinitiyak ng proactive na diskarte na ito sa pagpapabuti ng sarili na patuloy silang umuunlad, kahit na ang mga panlabas na kalagayan ay parang hindi nagbabago. Sa pamamagitan ng paggamit sa pagkabagot bilang isang tool para sa paglago, patuloy nilang ipinoposisyon ang kanilang mga sarili sa unahan ng marami. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na mga ugaling binabantayan ng mga introverts para makita ang totoo mong pagkatao. Shoutout kay Rodelio Bola. Sabi niya, kahit papaano may prinsipyo akong tao, kaya ito ang inoobserbahan ko sa isang tao, base sa kanilang sinasabi, opinyon, salita at mga gawa. Dahil sa mga yan nakikita ko kung anong klaseng tao ang nasa paligid ko.
Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, ako tahimik lang ako pero marami ako nakikita sa ibang tao. Kung paano sila makikitungo sa akin na wala akong sinasabi sa kanila. Pero kapag ako yung nag-initiate sa ibang tao tapos ire-reject pa nila ako, tatanggalin ko na yung dugo ko sa tao na yon permanently. At ayon naman kay Marie Delight Worker, keen observer ako, lalo na sa komunidad namin kung wala akong pasok. Kaso may mga tao talagang natulungan mo na nga ng libre, gagawan ka pa ng kwento na walang kabuluhan. Kaya mula noon wala na akong pake sa kanila. At shoutout din kila Iragyob Otebrek, Junjun Perang, Louie Borlongan, Stardust, Lorena Bintas, Joel Estrada Manaog, at kay Cathy. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood. Ang mga introvert ay may hindi kapani-paniwalang kakayahan na gawing lihim na sandata ang pagkabagot. Nilalamangan ng iba ng may tahimik na pagtuon at determinasyon. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa katahimikan, pananatiling disiplinado at paghahanap ng creativity sa monotony, binabago nila ang mga boring na sandali patungo sa mga pagkakataon para sa paglago at tagumpay. Kung ang video na ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo o nagbigay sa iyo ng bagong pananaw sa introvert mindset, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insights tulad nito. Ipaalam sa amin sa comment kung paano mo ginagamit ang pagkabagot sa iyong kalamangan. Maaaring magbigay ng inspirasyon ng iyong kwento sa ibang tao. See you sa susunod na video. Alam mo ba na may mga ugaling binabantayan ng mga introvert para makita ang totoo mong pagkatao? Panoorin mo sa video na to.